Ay, hello po uli. Magandang araw po sa inyong lahat. At nandito na naman po tayo sa aking pang ilang vlog na ba to? Pang walo na yata. Opo. Magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon po, magpapaligo po tayo ng ating mga alaga. At matagal na ho silang halos last July pa ho nung pinaliguan ko po sila. Kaya ho, ngayon, magtsatsaga po tayo, paliguan po natin, magpapaligo po ulit tayo. At saka may bad news po ako uli. Namatayan po uli ako ng si Marisol po, yung isang alaga po nating red, Rhode Island Red, eh, namatay. Ay nako. Okay. Sige po, maghahanda na po tayo ng ating mga manok para paliguan. Po tayo. Ang gagamitin po nating shampoo, ito po, wash out. Wash out po, intense. Ito po ang gamit ko po talaga kahit na noon. Nung pinaliguan ko ho sila, ito ho, wash out intense. Maganda ho sa kanila po ito. Ito na po yung hinalo ko po na rito sa balde. Nandyan po, isang timba po yung gagamitin po natin. Bali, pitong manok lang po naman yan. Tapos, mayroon na po akong ginawang yung pangharang ko po. Nilagay ko po sa labas at doon po mainit. Ay, paulan na ho. Sige po. Simula na po tayo. Ayan, oh. Malamig. Malamig pa, malamig. Walang tatakas ha.
Ay, ito po yung lalaki po namin. Ay, Nico! Tatapon na. Ang kapal ng Last na po, isa na lang. Eh! Ang makulit ah.
Okay, last. Ay, natapos din ho. Kaya lang, kukunti lang naman ho sila yan. Kaya madali lang ho tayo. Nagmamadali na rin eh. Dahil mukhang uulan na naman. Mamaya ipasok ko na ho rin sila pag umulan. Saka ko na lang ho ipapasok. Baka hindi ho dito ang ulan eh. Mamaya po, eh, maglilinis po ako bago ko ho sila ipasok po muli doon sa kulungan. Ang dumi-dumi, tignan nyo naman ho yung ginagawa ko. Pinupuspusan ko pa ho yung paa. At saka lahat po, lilinisan ko po uli. Okay, tignan po natin yung ating mga alaga sa labas. Ayan po. Ayan po sila ngayon. Mga basang sisiyo, sabi ka po nga nila. Ayan po. Ayan. Kaya lang ho, madilim na naman po ang kalangitan. Napakadilim na naman po.
Yan na po yung kulungan po nila. Ito na po. Madilim po. <laughs> Kasi medyo madilim din po ang kapaligiran. Ayan. Okay. Sige po. Magandang araw po muli sa lahat. At sa susunod po na aking vlog, subscribe po kayo sa aking channel. Like po natin, i-like po natin, at saka mag-comment po tayo. Okay? God bless po sa atin lahat at maraming salamat po.